Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas naman ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, tuluyan nang narating nila ni Lolo Agaton ang bahay nitong si Pedro. Agad niyang inaabisuhan ang mga ito na gawin na nila agad ang mga ritual at mga usal. Pinili na lamang ng mga ito na ilihim ang mga nangyayari doon sa loob ng kakahuyan tungkol doon sa mga umatake sa kanila na mga aswang. Para hindi lukuban ng pagkatakot ang mga taong naninirahan doon sa lugar. Sinabi na lamang ng mga ito na inatake ng mabangis na hayop ang mga ito, kaya maraming sugat sa katawan na natamo itong si Picto. Ang karamihan doon sa mga kalalakihan, tumulong na din ang mga ito sa kanila. Bukod sa mga pangontra sa barang, may mga inilagay din ang mga ito na mga mabisang mga pangontra para sa mga aswang. Matapos ang kanilang mga ginagawang paghanda, agad naman na inihanda nitong si Lolo Agaton ang kanyang mga panabong na manok dahil ngayong hapon na magaganap ang huling laban para sa pasabong ng kapistahan na iyon, kung saan magharap-harap na ang mga nanalong manok noong nakaraang araw. Habang doon naman sa isang pinsan nitong si Pedro, kung saan nandoon nakatira pansamantala sina Mark at itong si Abo, nagsimula na din ang mga ito sa kanilang mga misyon. Nagpapanggap na lamang na sabungero din ang mga ito.
gamit ang isa pang manok nitong si Lolo Agaton. Sa hapon na iyon, agad nang gumayak na din sina Mark at Abo. Bit-bit ng mga ito ang manok na panabong nitong si Lolo Agaton at papunta na din ang dalawa doon sa sabungan. Hindi na sila kasali sa pasabong dahil lahat ng maglalaban ngayong hapon ay ang mga nanalo doon sa nakaraang laban. Ngunit may mga espesyal na pasabong doon sa may sabungan kung saan habang hinihintay ang iba pang mananabong magkakaroon muna ng pasabong bilang kasiyahan at iyon ang pakay nila ni Mark. May mga nakahandang mga usal din itong si Mark na nakabaon sa kanyang isang braha kung saan magtuturo sa kanya doon sa may mga karunungan ng barang. May mga sangkap din kasi na ibinaon itong si Mark na mga usal kung saan kinuha niya doon sa batang na barang. Ngunit kailangan lamang na mag-iingat nila para hindi mahalata ang kanyang gagawin. Makalipas ang ilang sandali, pagdating ng mga ito doon sa may sabungan, agad nilang hinahagilap ang tatlong matatanda na hinihinala nilang may kagagawan sa pagbarang doon sa anak nitong si Pedro. Sa mga sandaling iyon, nandoon na din itong si Lolo Agaton kasama sina Pedro at itong si Tatay Damaso. Nandoon din sina Arturo, Akiko at Dato na sa mga pagkakataon na iyon humiwalay sa grupo nila ni Lolo Agaton para makapag-imbestiga at makapagmanman. Pagsapit ng alas tres ng hapon, nagsimula na ang pasabong. Unang sasabak agad ang grupo nitong si Lolo Agaton, makakalaban naman nila ang mga manok ng mga engkanto. Wika nitong si Tatay Damaso. Lolo Agaton, mukhang manok na engkanto din ang makakalaban nitong si Muning. Mukhang kinakailangan iyan ng malakas na karga. Napangiti na lamang itong si Lolo Agaton at sagot naman ito kay Tatay Damaso. Mukhang napalagay ka na sa sabong, Damaso, at nagustuhan mo na ito. <laughs> Huwag kang mag-alala, Damaso. Mas malakas si Muning sa manok ng kanyang kalaban ngayon. Kahit na engkanto pa ang isang iyan. Si Muning ay isang prinsipe ng mga engkanto. May naisip na akong paraan para matalo ang kanilang manok. Sa mga sandaling iyon, hindi pa nila nasipat ang presensya ng taong nakasuot ng salakot na si Isagani. Ngunit nandoon na ang tatlong mga matatandang mananabong dahil ang mga ito ang susunod sa kanilang sultada. Maraming tao na din ang nandoon sa sabungan. Karamihan sa mga ito galing doon sa kabilang bahagi ng ilog at mga dayo. Dahil nga sa nangyayari doon sa anak nitong si Pedro, natatakot na ang ilan doon na magpunta dito sa may sabungan. Sinabi din kasi nitong si Pedro na maaaring ang may gawa ng barang sa kanyang anak ay mga dayong sabungero. Nasa gitna na ng luna sina Lolo Agaton at ang grupo ng makakalaban nitong si Muning. Nagkatitigan ang mga ito at wika ng isang may bitbit na panabong. Lolo Agaton, kilala at tanyag ang iyong mga panabong doon sa aming mundo. At alam mo na ang ibig kong sabihin. Isang karangalan na makatapat ang iyong mga panabong sa laban. Hindi ko inaasahan na sa lugar na ito makikita ko at makatapat ang isang maalamat na sabongero dito sa mundo ng mga tao. Ngunit sa tatlong araw na namin ang panatili sa lugar na ito, marami na kaming natuklasan. Mag-ingat lamang kayo sa ibang mga sabongirong nandrito dahil may binabalak ang mga ito ng masama sa iyo. Napatitig itong si Lolo Agaton sa kanyang narinig. Batid niya ang ibig ipahiwatig ng kanyang kaharap na engkanto. Ngunit dahil sa sinabi nito, maaring maglagay lamang ito sa panganib sa kanila. Maraming salamat, kaibigan. Ngunit dahil sa ibinunyag mo, maaring maglagay ito ng kapahamakan sa iyong grupo. Hindi mo na dapat pa sinabi ang mga bagay na ito. At dito pa talaga sa gitna ng luna na marami ang makakarinig. At ngayon, kayo ang dapat na mag-iingat. Matapos naman ang pustahan, agad na humudyat na ang kuymi ng sabungan para simulan na ang kanilang laban. Agad na muling wika nitong si Lolo Agaton kasabay ng pagbitiw sa kanyang panabong na si Muning na manok na kulay itim. Pasensyahan na, kaibigan. Kailangan talagang may mananalo sa ating labanan. At nakakatiyak akong ako na iyon. Binitiwan naman agad ng kalaban ang hawak nitong manok na agad na sumingasing papunta doon sa isa't isa. Nang mapang-abot na ang dalawang mga panabong, agad na nagsisigawan na naman ang mga tao doon sa loob ng sabungan kung saan kanya-kanyang pustahan ang mga ito. Maraming tumaya din doon sa manok ng mga engkanto dahil doon sa nakaraang laban tinalo ng mga ito ang manok ng mga aswang. Hindi din matatawaran ang lakas ng panabong ng mga engkanto. Ngunit itong si Lolo Agaton, tiwala ito ngayon na kayang talunin itong si Muning ang manok ng mga engkanto. Pangiti-ngiti lamang ang matandang albularyo. Ngunit mariin pa rin itong nakamanman doon sa grupo ng tatlong matatanda. Samantala sina Mark at Abo, Wala na doon sa dalawang mga manok ang kanilang presensya at pansin. Nagmamasid ang mga ito ng palihim doon sa mga matatanda. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nag-init ang brahang nakasuksok ni Mark sa kanyang tagiliran na sa mga pagkakataon kasi na iyon, mas lumapit pa itong si Mark doon sa kinaroroonan ng mga matatanda para magawa nito ang kanyang plano. At makalipas din ang ilang mga sandali, napamura na ito at agad na lumayo doon sa tatlong matatanda. Baka maramdaman pa ng mga ito ang kanyang presensya at ang kanyang ibinatong mga usal. Ngayon, kumpirmado na at batid na nitong si Mark na ang tatlong matatandang iyon may kaugnayan sa barang doon sa anak nitong si Pedro. Ngunit sa mga sandaling iyon, naramdaman na din siya ng mga ito. Sa mga sandaling iyon kasi, mayroong dalawa na doon sa mga alagad ng tatlong mga matatanda ang sumunod kay Mark at Abo habang lumalayo ang dalawa. Naghihintay na lamang itong si Mark na matapos ang sagupaan ng mga manok nila ni Lolo Agaton at ang kalaban nitong mga engkanto para agad na abisuhan ang mga ito tungkol sa kanyang natuklasan. Ngunit napansin nitong si Mark ang dalawang mabilis na umibis doon sa kanilang kinaroroonan. Sa dami ng mga taong nandoon, nangingibabaw kasi ang kakaibang presensya ng mga ito. Nabatid mo agad na mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Wikang paanas nitong si Mark. Abo, manmanan mo ang dalawang iyan. Masama ang aking hinala sa kanilang pag-aligid sa atin. Dalhin natin ang mga ito doon sa labas at doon na natin kumprontahin. Agad na kumilos na ang dalawa at naglalakad na sina Abo at itong si Mark palabas ng sabungan. Makalipas ang ilang sandali, nang tuluyan ng makalabas ang mga ito doon sa loob ng sabungan, nagpunta ang dalawa doon sa mga kubo na nasa unahan na tahimik at walang masyadong mga tao ang gumagala doon. Sinipat nila ni Mark at Abo ang mga nilalang na sumusunod sa kanila. Nakita nilang huminto ang mga ito doon sa labasan ng sabungan at humalo ang mga ito doon sa mga tao hanggang sa biglang naglaho na lamang ang mga ito sa kanilang mga mata. Nanatili lamang sina Mark at Abo doon sa likod ng mga kubo, kung saan doon naman sa kanilang harapan makikita mo ang malawak na ilog.
Doon sa likod ng mga kubo, mariin nang nagmanman ang mga ito sa buong paligid ng kanilang kinaroroonan hanggang sa biglang may naramdaman na naman ang mga ito na kakaibang mga presensya na malapit lamang sa kanila. At agad na nasipat ng dalawa ang naglalakad galing doon sa kabilang bahagi ng mga kubo. At bukod sa dalawang iyon, may kasama pa pala ang mga ito. At nandoon ang mga ito sa kabilang bahagi ng kubo na kasalukuyang papunta na din sa kanila. Agad na napagtanto nila ni Mark at Abo na pinalibutan na sila ng mga ito. Nakatayo na ngayon ang dalawa at humanda. Ngayon, batid na at ramdam nila ni Mark na mga aswang ang mga ito na papalapit sa kanilang kinatatayuan. Ngunit bukod doon sa dalawang mga aswang at doon sa iba pang mga aswang na nandoon sa kabilang bahagi ng mga kubo, may lihim na din na nagmanman sa bahaging iyon na nakasuot ng salakot at may bitbit itong dalawang mga bayong. Nang medyo makalapit na ang mga aswang doon sa kinaroroonan nila ni Mark at Abo, agad na wika ng isa sa kanila. Ano ang ginawa ninyo sa loob ng sabungan doon sa tatlong matatandang sabungero? Ano ang mga inilatag ninyong mga usal? Wikang sagot naman nitong si Mark sa mga ito. Ang lugar na ito ay napuno ng kakaibang mga nilalang at halos lahat ng mga nandrito may mga karunungan pagdating sa mga usal at orasyon. Kaya huwag ka nang magtataka pa. Ngunit galit na dinuro itong si Mark ng isang aswang at lumapit pa ito sa kanya. Huwag mo akong lukuhin, animal ka. Batid kong kakaiba ang mga inilatag mong mga usal at walang kaugnayan ang mga ito doon sa pananabong. Isa mo pang maling sagot, kakatayin ko na kayong dalawa dito sa lugar na ito. Sagot naman itong si Mark na sa mga pagkakataon na iyon, humarap na ito doon sa aswang at nakipagtitigan, samantalang nakahawak na ang isa nitong kamay sa kanyang baraha. Isa mo pang hakbang, kaibigan, kakalas na ang ulo mo sa iyong katawan. Hindi ako ang tipo ng taong tinatakot dahil kapag sinasabi ko, gagawin ko. Napangisi na lamang ang mga aswang dahil sa sinabi nitong si Mark. At pagkatapos agad na pumalibot na ang mga ito doon sa kanila.
Tumuwad na ang karamihan sa mga ito na ibig sabihin lamang nakahanda na ang mga ito na umatake. Ngunit bago pa umatake ang mga aswang sa kanila, napalingon ang mga ito nang biglang sumulpot naman doon itong si Isagani na naglalakad bitbit ang dalawang mga bayong. Wika nito habang napatapat na doon sa kanilang kinaroroonan at walang pagkabahala sa presensya ng mga aswang. <laughs> Kay lakas naman ang loob ninyo para ipakita ang tunay ninyong anyo. Kayong dalawa, huwag kayong mag-alala sa akin dahil kakampi ako. Isa ako sa mga gigil na mapatay ang mga ganitong uri ng mga nilalang. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Isagani, agad na nitong binitiwan ang hawak ng mga bayong at bumungad sa kanilang mga paningin ang dalawang gulok na hawak ng estranghero na kumikislap pa nga dahil sa sobrang talas doon sa gitna ng dilim. Agad na inabot nito ng mga pagtagpas ang isang aswang na malapit lamang kay Isagani. Sa bilis ng kilos ng tinataguri ang anino ng kamatayan, agad na kumalas ang ulo ng aswang sa kanyang katawan. Tumilapon pa nga ito papunta doon sa ilog. Samantalang ang katawan nitong nakatayo pa ng ilang mga segundo. Natumba ito at nangingisay bago tuluyan na hindi na ito gumagalaw. Sa gulat ng mga aswang, agad na nagpakawala ng mga pag-angil ng malalakas ang mga ito at agad na naglundagan papaatake na sa kanila. Mabilis naman na kumilos itong si Mark. Agad na hinagip niya ang kausap na aswang at ginilitan niya ito sa liig ng makailang bisis. Ubod ng bilis din ang ginawang iyon nitong si Mark, kasabay ng pagbato din ng mga usal na mga tigalbo. Ngunit nag-iingat pa rin itong si Mark doon kay Isagani dahil sa mga sandaling iyon hindi pa niya kilala ang tunay na pagkakinanlan ng pagkatao nito. Matapos ang ginawang iyon nitong si Mark, natumba na ang kalabang aswang at nangingisay pa nga ito ng ilang mga segundo bago ito binawian ng tuluyan ng buhay. Kumilos na din itong si Abo na agad na umigpaw ang batang paslit papunta doon sa mga aswang sa kanilang likuran at inatake ang mga ito ng mga pagkalmot. Agad naman na naabot ni Abo ang isa sa mga ito na mayroong matitinding tama sa mukha na nagiging dahilan para mapatay ito ng tuluyan at mapapaangil ang batang paslit. Ngunit agad na nagbato ng mga usal ang mga aswang na nagiging dahilan para biglang bumagsak na lamang itong si Abo.
doon sa kinatatayuan ng bata dahil tinamaan na ito ng mga malalakas na mga usal na pamako galing sa mga aswang. Kaya nang makita iyon ng mga aswang, dinaluhong na nila ang bata para tuluyang mapatay. Dalawang mga aswang ang papaatake doon kay Abo habang nakasunod naman ang isa sa mga ito. Sumingasing pa nga mga ito at umaangil. Makalipas lamang ang ilang mga segundo bago nila mapapatamaan ang bata ng mga pagkalmot, biglang sumulpot na lamang doon itong si Isagani na mabilis na hinawakan ang aswang galing sa likuran sabay ng pagpihit sa hawak nitong mga gulok na nagiging dahilan para biglang mangingisay na lamang ang aswang nang tamaan ito sa may liig. Samantalang ang batang paslit naman, agad na itong nakabawi ng wisyo. Agad na itong muling umigpaw at pumatong pa doon sa dibdib ng kalabang aswang sabay ng mga pagpapakawala ng mga pag-atake nitong si Abo na tumama naman ang kanyang mga pagkalmot doon sa ulo at liig ng kalabang nilalang. Nang matumba ang aswang, nakapatong pa rin itong si Abo sa dibdib ng aswang hanggang sa hindi na gumagalaw ang aswang na warat-warat ang katawan dahil sa tindi ng ginawang pag-atake ng batang si Abo. Samantalang itong si Isagani, tuluyan na din na napatay nito ang isa pang aswang nang tamaan niya ito sa ulo ng mga pagtaga na ikinabiyak pa ng ulo ng aswang. Ganon din ang ginawa nitong si Mark na tuluyan ng sinibak ang dalawang natitirang mga aswang sa kanilang mga ulo at pinasabog ang mga ito gamit ang kanyang mga karunungan sa mga pabaon at mga pangkargang mga usal sa kanyang braha. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga aswang doon sa likod ng mga kubo na umaatake sa kanila. Wika agad nitong si Isagani. Ang tatlong mga mananabong na mga matatanda ay galing sa uri ng mga barangan na tinatawag na oranggutay. Mga aswang na malakas ang kaalaman sa barang. May masamang balak ang mga ito kay Lolo Agaton at sa mga tao dito sa lugar ng Sungkol. Bukod pa doon sa tatlong mga matatanda, may lima pang mga espiya na kasamahan ng mga ito na maaaring nagmamasid lamang sa galawan ng grupo ninyo. Kaya mag-iingat kayo. Ang pangalan ko ay Isagani, isang tanyag na mananabong galing sa lugar ng Morong. Kakampi ako at kasama akong nagprotekta sa isang kilala at tanyag sa mundo ng sabong na si Lolo Agaton. Ngayon, kailangan ng linisin ko ang mga bangkay dito sa lugar. Bumalik na kayo doon sa loob ng sabungan. Tiyak akong tapos na ang laban ng mga manok nila ni Lolo Agaton at ang manok ng mga engkanto. At nakakasigurado akong panalo ang manok ni Lolo Agaton.
Naguguluhan man itong si Mark tungkol sa mga pinagsasabi nitong si Isagani at tungkol sa pagkatao nito. Dahil kahit na nagpakilala pa ito sa kanila, hindi niya matandaan ang pangalan na Isagani dahil nga matagal ang iginugol nitong si Mark doon sa kabilang isla. Ngunit gayon pa man, nagpapasalamat pa rin itong si Mark sa taong nakasuot ng salakot dahil sa pagtulong nito sa kanila at nabatid na din niya nakakampingan nila ito. Nang tuluyang makaalis naman sina Mark at Abo, agad na may kinuhang tila itong si Isagani at pagkatapos may kinuha itong langis na ibinudbod niya doon sa tila na nagiging dahilan para agad itong magliyab na hindi man lamang sinindihan. Binuhusan din ng langis nitong si Isagani ang mga katawan ng mga aswang at sinunog ito gamit ang tilang may mga pabaon na mga usal at may mga karga. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nagliyab ang mga bangkay ng mga aswang at agad na naagnas ang katawan ng mga ito sa loob lamang ng ilang mga segundo. May mga inilatag din na mga usal itong si Isagani doon sa lugar para tuluyan na mabura ang kanilang mga presensya doon at pati na rin ang mga presensya ng mga nakalaban nilang mga aswang. Nang tuluyang makabalik naman sina Mark at Abo doon sa loob ng sabungan, tama nga ang sinabi nitong si Isagani, tapos na ang sultada at nanalo ang manok nitong si Lolo Agaton. Agad naman na lumapit itong si Mark kay Lolo Agaton ng pasimple at saad nito na kailangan niyang makausap agad ang matanda. Kaya pabulong na wika nitong si Lolo Agaton. Mauna ka na, Mark, doon sa labas ng sabungan. Susunod na lamang ako. At pagkatapos wika nito kay Tatay Damaso. Damaso, kakausapin ko lamang si Mark. Ikaw na muna ang bahala dito. At sa aking manok na panabong, mukhang mayroong mahalagang sasabihin sa akin itong si Mark. Agad naman na tumalima itong si Mark. At mabilis na itong naglalakad palabas ng sabungan. At makalipas naman ang ilang mga sandali, sumunod na din itong si Lolo Agaton sa paglabas ng sabungan. Nandoon itong si Mark sa likod ng mga kubo doon sa kabilang bahagi. At makalipas naman ang ilang mga segundo, agad niyang nasipat ang papalapit na si Lolo Agaton. Agad na kinausap nitong si Lolo Agaton itong si Mark at tinanong tungkol sa mga sinasabi nito na mga mahalagang bagay. Sagot naman itong si Mark doon sa matandang sabungero.
Lolo Agaton, ngayon nakakatiyak na ako na ang tatlong mga matatanda na nakasakay doon sa malaking bangka ang may gawa sa barang doon sa anak ni Pedro. Napagtanto ko ito kanina dahil may mga ginagawa akong mga usal at ritual para mapag-alaman ang mga bagay na ito gamit ang kagamitan ng anak ni Pedro. Sagot naman itong si Lolo Agaton. Tama din ang aking hinala, Mark. Magaling at nagawa mo agad ang mga bagay na iyan. Ngayon, kailangan natin na manmanan ang kanilang mga kilos hanggang sa pagkatapos ng sabong. At bukas na bukas, kumprontahin na natin ang kanilang grupo. Unahan na natin ang mga ito. Ngunit agad naman na sinalag nitong si Mark ang mga pinagsasabi nitong si Lolo Agaton. Batid nitong si Mark na hindi lamang banta sa kanila ang tatlong mga mananabong na mga oranggutay dahil ayon pa nga nitong si Isagani, bukod sa tatlong mga matatandang oranggutay, may mga kasamahang espiya pa ang mga ito at napakadelikado din ang kanilang mga karunungan. Agad niyang sinabi ito kay Lolo Agaton, kaya napagtanto ng matanda na tama ang mga pinagsasabi nitong si Isagani at kailangan nilang maghinay-hinay muna at pagplanuhan ang kanilang susunod na mga gagawin. Wikang sagot naman ng matandang sabungero doon kay Mark. Kayo na muna ni Abo ang bahala sa pagmanman doon sa mga mananabong na mga oranggutay, Mark. Nababatid kong makakatulong din sa inyo si Isagani. Hindi kalaban si Isagani. Isa itong kakampi. Isa itong tanyag na mananabong galing sa bayan ng Morong at siya din ang tinataguriang anino ng kamatayan dahil sa kanyang ginawang pagpatay sa lahat ng mga aswang at mga kampo ng kadiliman doon sa bayan na iyon. Kailangan kong bumalik muna doon sa loob ng sabungan. Kailangan kong tapusin ang huling yugto ng pasabong. Pagkatapos ng pagkawikang iyon, naglalakad na itong si Lolo Agaton papasok doon sa sabungan. Samantalang itong si Mark, agad nitong binalikan ang pwesto nitong si Abo para tuluyang manmanan ang tatlong mananabong na mga oranggutay at hanapin na din ang pagkakilanlan ng limang mga espiya na sinabi nitong si Isagani.